Yes, hi everyone! This is Runner Rocky and live with Carl Gragasin. So, pamilyar tayo sa kanya dahil trending ngayon yung commercial ng Monoblock, yung Bawal ang Marupok. So, si Carl, siya yung guy na tinitignan ng girl dun sa TV commercial. So, ayun, sikat ka na ngayon, Carl.
Hala, <chuckles> nahiya.
Kasi ang daming <chuckles> nakakilala na sa'yo ngayon. Tapos ang dami na nagpapapicture about dun sa commercial na yon. So, can you share us, paano ka ba napili sa TV commercial na yun, sa Uratex?
Yung requirement lang nila nung time na naghahanap sila ng model is, gusto nila is medyo K-pop ang dating.
Mm. Ah, K-pop.
So ayun, dalawa kaming pinagpilian and luckily I got the role, yes.
Mm. Ikaw yung nakuha ng role, tama yun. Tapos dito sa commercial na 'to, ano yung mga naging preparation niyo dun sa ano? Paano ba kayo prinepare dun?
Preparation, nag-ano lang kami, workshop.
Mm.
Winorkshop lahat, even the dog, kung paano siya
Oo, ang ganda nga yung sa dog, 'di ba? Talagang sumasabay dun sa ano, eh, oo, sa chair.
yes, kung paano siya isi-sit dun sa ano, sa monoblock.
Mm.
Ayun.
Tapos, in real life din ba, ayun, naranasan mo ba yung mga may gano'n din na parang may tumitingin sa'yo, may ano?
Sa modeling, lagi na akong may ganyan.
Mm.
Pero yeah, lagi naman may ganyan, eh.
Hmm.
Sanay na rin naman ako tayo.
Mm. Tapos anong reaksyon mo after na ma-release yung commercial kasi ang daming nakakilala sa'yo?
Actually nagulat din ako nun na ang ganda pala talaga nung ano, nung result.
Mm. Actually, ang ganda ng result, ah.
Yes, sobrang nagustuhan.
So, talagang parang magandang ang galing niya.
Na-amaze din ako.
Oo. Dahil ba dun, do you plan ba na mag-enter ka ng showbiz if ever? Kasi kilala ka, eh.
Tingnan natin if given a chance then why not?
And if ever, sino gusto mong makatrabaho ba sa mga artista?
Maybe Kathryn.
Wow, si Kathryn.
Yes.
In demand si Kathryn ano? <chuckles> Bakit si Kathryn?
<chuckles> Wala, she's really beautiful and Filipino beauty.
Mm. Mm. So, anong reaksyon mo if ever na isama ka kay Alden and kay Kathryn sa triangle?
<laughs>
Kasi sila yung napag-uusapan na magkakaroon ng next ano, eh, project.
Mukhang imposible pa pero I will be flattered kapag nangyari yun.
Mm. Mm.
Yeah, that would be fun.
And ano yung mga genre ng mga movies or project na gusto mo once na i-offer sa'yo yung mga characters?
Rom-com.
Romcom, tama din. How about sa K-pop ba, meron ka na bang ini-idolize sa mga K-pop group or even P-pop siguro?
K-pop, wala. Wala eh. BTS,
BTS din. And after nitong commercial ng ano, ng Uratex, saan ka pa makikita?
meron akong upcoming with Nescafe. So makikita niyo na po ako sa groceries, yung mga nakaganon, nakahawak ng Mag
Wow. Ay, sa grocery naman. <laughs> Oo, commercial din siya or ano?
KB Key Visuals.
Ah, mga key visuals naman. So, mga ano siya 'di ba, yung mga poster, mga TV ads, oo.
Yes.
Sa mga commercial na 'to, prior to dun sa Monoblock, ano pa yung mga commercial na nakita ka para ayun, para i-search din nila?
Meron din po ako for Prime Video, Isuzu, SM,
Mm. Wow.
nag-walk din po ako for Bench.
Ayun, anong ano 'to, recently lang 'to ano?
Recently lang po, yung last Bench Fashion Week.
Recently lang na bench din. Mm. And siguro ano pa ba yung mga gusto mong i-ano, i-eye in the future ba aside from the showbiz, do you plan ba na oo.
Kung showbiz, yes. Kapag may chance po na makapasok ng showbiz, I will take it.
Mm.
And if not showbiz, gusto ko po sanang mag-international, mag-modeling international.
Hmm, mag-modeling international.
Yun na lang po kasi yung panahon ko kasi modeling.
Oo. And other talent ba, aside from modeling, do you sing, dance, or <laughs>
I can sing and dance, but i-practice natin yan para may something to offer tayo.
Oo. Mm. So, siguro invite na lang natin sila dun sa Uratex, yung Bawal Ang Marupok.
Yes, panoorin niyo po yung Bawal Marupok, yung sa Uratex na commercial.
Hmm. Na TV commercial.
Like, ayun po, makikita niyo po ako and with my leading lady.
<chuckles> Yes, may part 2 ba yun? May napa-plan ba? Kasi nagte-trending siya ngayon, eh, possible ba na gawan nila ng ano yun, ng part 2 yung commercial na yun?
Wala pang nakakarating sa akin kung magkakaroon pa po ng part 2.
Mm.
Pero if mag-ask sila sa akin, then kukunin natin.
Oo. And alam ba, pwede natin i-share kung sino ba nakaisip nung idea na yun? Kung paano yun naano sa'yo?
Wala po akong idea kung sino yung people behind that.
Oo. Ayun. So, ayun, thank you, Car, and abangan natin siya dun sa Bawal Ang Marupok.
Thank you po. Thank you so much.
Thank you.
Thank you so much.